Magkakahiwalay, nagprotesta ang mga taga-suporta at kritiko ni Davao mayoral candidate at dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kaarawan. Live mula sa Maynila, magbabalita si Lance Mejico. Lance, anong birthday wish ng mga taga-suporta ng dating Pangulo?
Menchu, ang makauwi sa bansa. Yan ang hiling ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdiriwang niya ng kanyang kaarawan. Sa makikita mo nga sa aking likuran, no, ay kasalukuyang nagaganap itong programa dito sa Mendiola, Maynila at matindi at malakas yung panawagan ng mga taga-suporta ng dating Pangulo. Isa lamang ito sa mga pagtitipon ng kanyang mga taga-suporta. Meron din sa kanyang baluarte sa Davao City kung saan siya kumakandidato bilang alkalde at sa The Hague, Netherlands kung saan siya nakakulong dahil sa crimes against humanity na may kinalaman sa kanyang war on drugs. Ang ilan sa mga nakausap nating mga taga-suporta ng dating Pangulo, dinaan sa dasal ang kanilang birthday wish para kay Duterte.
Kasi deboto ako ng Mahal na Poong Jesus Nazareno. Yun ang birthday wish ko sa kanya, na makauwi siya, makasama niya pamilya niya, at maging masaya na rin ang mamamayang Pilipino kasi nandyan na siya.
Makabalik ng Pilipinas ang Tatay Digong namin para kaya kami nandito at nagtipon-tipon at magkaisa para maibalik ang dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Binati din si Duterte ng kanyang kapamilya. Hiling daw ni Vice President Sara Duterte sa kanyang ama ang good health at happiness. Nagpasalamat din ang bise sa mga patuloy na sumusuporta sa kanyang ama. Sa kabilang dako naman, iba ang hiling ng mga kritiko ng dating Pangulo sa kanyang kaarawan. Sa pagtitipon nila sa Liwasang Bonifacio sa Maynila, panawagan nila ang hustisya sa mga biktima ng madugong gera kontra droga. Ayon sa human rights lawyer na si Neri Colmenares na abogado ng mga drug war victims, dapat din ipagdiwang ng kanilang mga pamilya ang aniyay aninag ng hustisya sa pagkakaaresto ni Duterte. Bukod sa pagpapanagot sa dating Pangulo, may hirit din si Colmenares kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ang mensahe ng protestang ito ay sa birthday ni President Duterte, mabuti siya at kapiling pa siya ng kanyang mga pamilya. Ang libo-libong pinatay ng drug war niya, eh hindi na talaga makapiling ng pamilya nila magpakailanman. Ang mensahe ko kay President Marcos, aminin mo na, sabihin mo na publicly, nag-cooperate tayo sa ICC dahil obligasyon mo ito sa ilalim ng treaty.
Menchu, mahigpit pa rin yung seguridad dito sa Mendiola, Maynila. Kung makikita mo, bantay sarado ng mga pulis itong protesta. Ayon sa kanila, ilan sa mga nakausap natin, kaninang umaga pa lang ay nandito na yung mga pulis para matiyak na maging mapayapa pa rin itong kilos protesta. Yung mga nakausap din nating mga taga-supporters dito sa Mendiola, Maynila ay mula sa iba't ibang panig ng Metro Manila. Yung iba sa kanila nandito na kanina pang umaga para ipahatid yung kanilang suporta sa dating Pangulo sa kanyang kaarawan. Mula rito sa Mendiola, Maynila, balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Lance Mejico, nag-uulat ng live mula Maynila.